Mga 60 araw na ang nakalipas mula nang masawi ang pinuno ng Hamas na si Ismail Haniyeh. Halos araw-araw merong ginagawang pagbabanta ang Iran sa Israel na kanila itong ipaghihiganti. Pero lumipas ang maraming araw, walang ginawa. Hanggang sa mapaslang ang pinuno ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah nitong nakaraang linggo. Matindi ang galit ng Iran dahil hindi lang si Hassan Nasrallah ang napaslang kundi meron ding isang Iranian general ang kumpirmadong nasawi at iba pang mga 20 na mga operatib ng Hezbollah. Ayon sa Iran, hindi raw ito palalampasin. At kahapon lamang ng hapon, sumabog ang isang napakalaking balita sa Middle East sapagkat ang Iran ay gumawa na ng pag-atake sa Israel. Ayon sa Iran, ginawa nila ito upang ipaghiganti ang isang Iranian general na nasawi at ang pagkamatay ng closest ally ng Iran na si Hassan Nasrallah. Ito ay matapos magbigay ng pahayag ang Iran tungkol sa ground operation ng Israel sa Lebanon. Ayon kasi sa Iran, hindi sila magpapadala ng troops upang tulungan ang Hezbollah. Katakataka ito sapagkat ang Hezbollah ay ang strongest militant na kanilang sinusuportahan at si Hassan Nasrallah ay ang pinakamalapit na pinuno ng mga militanteng grupo na sinusuportahan ng Iran. Kaya sa pananahimik ng Iran, duda ang karamihan sa plano ng Iran. At eto na nga, ayon mismo sa Israeli military, tumira ang Iran ng 181 missiles papuntang Israel. Ayon sa ulat ng Israeli military, target daw ng Iran ang mga base militar ng Israel. At sa naturang pag-atake, isang Palestino ang kumpirmadong nasawi at dalawang Israeli ang sugatan. Ayon naman kay Benjamin Netanyahu, isang napakalaking pagkakamali ang ginawang pag-atake ng Iran. Nangako si Benjamin Netanyahu na pagbabayarin ang Iran. Nagsalita din ang spokesperson ng IDF na si Daniel Hagari. Ayon sa kanya, anytime and anywhere, aatake sila sa Iran. Ayon kay Daniel Hagari, merong mga minor damage ang natamo ng Israel dahil sa 181 na missiles na ginamit ng Iran. Ayon sa Israel, majority ng mga ballistic missiles na ginamit ng Iran ay na-intercept ito katulong ang United States of America. At ito pa ang matindi, mga kaibigan, na ikinabigla ng karamihan at maaaring hindi ka rin makapaniwala dahil ang isang Muslim country tumulong din na ma-intercept ang mga ballistic missiles ng Iran. Ito ay ang bansang Jordan. At dahil sa pag-ataking ito, mga 10 milyon na mga tao sa Israel ang mabilis na nagtakbuhan sa mga bomb shelters nito habang ini-intercept ng Iron Dome Air Defense System ang mga missiles ng Iran. By the way, mga kaibigan, Since ako ay isang Pilipino at naniniwala ako na merong mga Pilipino dyan sa Israel, hangad po naming mga Pilipino na nasa Pilipinas ang inyong kaligtasan. Kung sakaling mapanood mo ang videong ito, tanggapin niyo po ang aming mensahe. Mag-ingat po kayo. Magtago po kayo sa mga bomb shelters dahil hindi na po biro ang sitwasyong ito. Napakalaki na ng digmaang ito. Sa katunayan, mismong ang United States of America ay nababahala na dahil sa ginawang pag-atake ng Iran. Matapos ma-intercept ng Israeli Defense Forces ang mga missiles ng Iran, agad na lumabas si Benjamin Netanyahu at nagbigay ng pahayag. Binigyang linaw ni Benjamin Netanyahu na unsuccessful ang ginawang pag-atake ng Iran. Nakaabang ngayon ang buong mundo sa posibleng aksyon na gagawin ng Israel dahil sa pag-ataking ito. Mga news agencies, mga vloggers, maging mga religious group ay nakaabang dahil sa isang importanteng pangyayaring ito. Para sa mga religious group ay binabantayan nila ang mga posibleng aksyon ng Israel dahil ang Israel ay kasama sa mga propesiya tungkol sa muling pagbabalik ng Panginoong Hesukristo. Ayon sa ibang mga analyst, wala raw pakialam ang Iran sa kung sino man ang madadamay sa gyerang ito dahil merong napaulat na isang Palestinian sa West Bank ang kumpirmadong nasawi at dalawang Israeli naman ang injured. Binigyang linaw ng Israel na ang dalawang Israeli na sugatan at isang Palestinian na nasawi, hindi ito nasawi dahil sa direct hit ng mga missiles ng Iran, kundi ito ay mula sa mga nalaglag na shrapnel at debris ng mga missiles ng Iran. Sanhi naman ito ng pag-intercept ng mga interceptors ng Israel. Isang rocket naman ang nalaglag sa paaralan sa Gadera. Ito ay nasa sentro ng Israel. Nagbigay ito ng matinding pinsala sa paaralan. Pero ayon sa Major General na si Rafi Milo, walang nasaktan. Nagbigay na ng pahayag ang Jordan tungkol sa isinagawang pag-atake ng Iran sa Israel. Pinahintulutan ng Jordan na gamitin ng US ang kanilang airspace. Dagdag pa ng Jordanian official, hindi raw nagbabago ang kanilang stand na kung sakaling muling umatake ang Iran sa Israel, ay tutulungan pa rin nila ang US na i-intercept ang mga missiles ng Iran. Dahil sa intelligence ng US, nalaman nila na posible ngang aatake ang Iran sa Israel at agad na nakapagtimbre sa bansa. Kaya naman nakapaghanda na ang kanilang mga interceptors. Ayon sa US, gumamit sila ng dalawang US Navy destroyers at nagpalipad ng mga dose-dose ng interceptors against the missiles of Iran. Marami ang mga nagsasabi na marahil isa sa mga dahilan kung bakit na-delay ang pag-atake ng Iran sa Israel ay dahil sa hindi nagkakaisa ang mga Arab world against Israel. Nanawagan kasi itong si Ayatollah Ali Khamenei sa lahat ng mga Muslim sa buong mundo na magkaisa upang labanan ang Israel. Imposible raw ito na mangyari sapagkat Maraming mga Arab leaders ang gusto na mawala ang Hezbollah. Katunayan, masaya nga ang Saudi Arabia nang mapaslang si Hassan Nasrallah. Meron ding mga Syrian na nagwawagayway ng kanilang mga bandila noong pumutok ang balita na si Hassan Nasrallah ay nasawi. Ang Bahrain, United Arab Emirates, Saudi Arabia, Jordan at Egypt ay merong mga magagandang relasyon sa Amerika at ang Amerika ay number one ally ng Israel. Kaya sa mga panawagan ni Ayatollah Khamenei sa mga Muslim sa buong mundo ay tila suntok sa buwan. Tinawag naman ng Iran na ang kanilang ginawang pag-atake sa Israel ay legal. Meron namang direktang mensahe si Benjamin Netanyahu sa pamunuan ng Iran. Ayon sa kanya, hindi raw naiintindihan ng Iran ang determination ng Israel na protektahan ang kanilang sarili laban sa mga terrorist group. Ayon kay Benjamin Netanyahu, paulit-ulit niya na sinasabi na whoever attack us, we will attack them. Binanggit niya ang mga pangalan ng mga pinuno ng Hamas at ng Hezbollah. Ayon sa kanila, lahat ng ito ay mga threat para sa Israeli people at ang kanilang mga ginawang pag-atake sa mga taong ito ay base lamang sa kanilang ginawa sa Israel. Tulad na lang daw ng ginawa ng Hamas noong October 7, 2023 sa Israel. Gumanti lang daw ang Israel. At ngayon, sa ginawa ng Iran, magbabayad daw ito at every now and then, maaari silang gumawa ng pagsukli laban sa Iran.